Magkano nga ba ang kita sa three million views? So ito yung new update ngayong April twenty twenty-four. So bali may nag-viral akong video ngayon guys, dito sa Ads on Reels.
Wow.
So pag-usapan natin kung magkano ang kita ngayon ito. So meron siyang two point three K share, one thousand comment, then twenty-eight K reaction. First, punta tayo sa ating profile. So click natin yung C dashboard, then scroll up natin. Monetization, then yung ads on Reels. Natin yung see all. So hanapin natin yung viral video natin na three million views. So ito siya. So bali eight seconds lang siya. So ang kinita ng three million views natin is sixty point two six dollars. So ayun guys, ito na yung new update natin ngayong April twenty twenty-four. So yung three million views pala is ang income lang niya sa ating ads on Reels is sixty point two six dollars. So ayun guys, pa-share na lang and follow na rin para updated kayo sa mga bagong tips and tutorial na gagawin ko.